Morning po sa ating lahat. Ayan. Isang magandang umaga, pagpapala, pagpapasalamat po sa Diyos na ako po'y binigyan pa ng isang pagkakataon ng aking buhay, ng pagpapalawig ng aking edad. Ayun po. Ako'y tuwang-tuwa pag nakikita ko po itong aking kuan, ampalayahan. Meron pa pong panibagong balag akong in-extension. Kasi meron pong dating bubog yan, yung mga pader na yan. Sa katagalan, mga naputol na, nalaglag na. So, para maiwasan yung baka merong mag-over-over de bakod, ginawan ko na lang po ng paraan. Yung hindi na kailangan lagyan pa ng mga tinik-tinik yung pader na yan. Nilagyan ko na lang po ng balag paikot. Ayan, magsisilbi siyang protection. And at the same time, meron pa po kaming gulay na ampalaya. Ayan po, double purpose kumbaga. Ayan. Ayan, nagsisimula na po siyang magmula dito sa kalaguan. Nagsisimula na po siyang gumapang dito sa bago kong ginagawang balag. Yan, mag-aano po yan dyan. Ayan, ganyan lang. Ito namang mga pinagtabasan, hinahayaan ko lang po diyang mabilad sa init, paunti-unti. Binabawasan ko po yan, nagsisiga ako banda roon ng konti para naman mabawasan yung lamok dito sa likuran. And at the same time, yung halaman, alam niyo na pagka medyo nauusukan, nakakapagpalago po. Opo. Ayan po. Magsimula na naman tayo. Babalikan ko po kayo mga kasenyor. Maya-maya lamang po. Magandang umaga po sa inyo lahat at sana po patuloy po ninyong tangkilikin itong aking YouTube channel para po kung loobin naman ng Diyos ay mamonetize ako. At sa aking paglabas sa kalsada, kung ako po'y palarin na makakita ng ating mga kababayan na alam niyo na po yun, yung medyo hindi pinalad sa buhay, na kahit ganito po ang edad natin mga kasenyor, eh, makapag-abot pa rin po tayo ng bahagyang tulong sa kanila at makapagbigay ng pag-asa, ngiti sa kanilang mga labi. Kaya po sana mga kasenyor, akin pong lamang lambing sa inyo ay huwag po kayong bibitiw sa pagsubaybay dito sa inyong kasenyor, sa aking tatahaking journey hanggang ako po'y nabubuhay.
Yun lamang po. Huwag po kayong magsasawang sumubaybay sa araw-araw ko po mga videos na i-upload. At kung pwede po, pakishare na rin po para yun na nga pong aking tinuran. Ako po'y mamonetize at kumita ng bahagyang pera para po makatulong pa rin po kahit po sa ganitong edad na po natin. God bless po sa inyong lahat. Good morning po. Okay po.